What's up everyone? Welcome to my YouTube channel, Yam Sniper TV. So ngayon ay magpapiring na naman tayo. So nung doon na yung aking target. Ayan. Nandoon, nasa 16 meters ang layo niya. So yung gagamitin kong bala guys ay ito, 8mm na steel ball. Ayan. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload. So ayan, puntahan natin guys yung aking itatarget na lata ng sardinas. So ayan guys, umpisa na natin yung pagtarget. So ayan, subukan natin sa layo na 17 meters. Kung tamaan natin. Sa layo ng 17 meters. So pasensya na po pala kayo guys kasi wala akong cameraman. Okay. So yan, tinamaan guys. So natamaan natin yung lata ng sardinas sa may tagiliran. So yan, kasumin naman siya. Titingnan natin kung nabutas. Yung tinamaan pala guys ay yung pinapatungan ng lata sa may baba. So pangalawang target natin, hindi tayo tumama. So bubumbahan natin ulit. Hindi tayo tumama guys. Mukhang mababa yung ano natin, sight natin. Yung pinapatungan yung tinamaan.
One, two, three. So yan, sapol natin yung lata ng sardinas. So pupuntahan natin guys. Nalaglag yung camera natin. So yan. Pupuntahan natin guys kung anong nangyari, lalapitan natin kung nabutas natin yung lata. Ayan. So nabutas naman siya guys, yung lata ng sardinas. Ayan. Hindi siya nakapenetrate yung bala. So yung primerong tira natin guys, dito sa ano, sa kahoy tumama. So ayan oh. Bumaon diyan yung bala. Daplis lang. Daplis lang yung pagka ano niya, tama. Pero medyo bumaon yung bala. So yung pangalawang tira natin, hindi naman yung bala nakapenetrate. Ayan. Bumaon din yung bala guys. Ayan oh. Ito yung tama ng bala. Ayan. So tumagos siya sa ano, lata ng sardinas. Ayan oh. Ayan, tumagos siya sa lata ng sardinas. So nandito kasi siya. Ayan. Tumagos siya sa lata ng sardinas, bumaon din siya sa kahoy. Ayan, dito tumama. Hindi siya nakapenetrate kasi matigas yung kahoy, makapal. So yan guys. Hindi nakapenetrate yung bala. Nahulog. So pwede na sa ibon guys. Sa layo na 17 meters magmula doon sa aking kubo. Yan, naka-zoom in yan siya guys. Kaya yan, medyo malayo-layo din. So kayang patamaan pala yung ibon kahit ganun kalayo. Walang side cam yan guys. So sight lang yung ano natin. Malayo yung ano niya. So yan. Sinubukan ko lang kung tagusin yung lata ng sardinas sa layo na ganon kalayo na 17 meters. So kahit pala nasa ano 20 meters, kaya palang patamaan natin yung ibon.
So yan guys, hanggang dito na lang ang aking video at maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa lahat ng aking mga subscribers dyan. Maraming maraming salamat sa inyong tulong sa aking mumunting YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at napanood mo tong aking video, please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na in-upload at makatulong din po kayo sa aking mumunting channel at sa akin na rin po guys, kunting tulong na rin ninyo sa akin. So ayan, hanggang dito na lang po guys at God bless sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.